1, 2, 3, go!
Eh!
Ano ba?
Ito
So ayun guys, nakapagbayad na tayo sa Honda. And thank you sir sa pag-assist sir, thank you. Saan yung Honda? Jay, ikaw magdadrive na na, pauwi ah.
Oo ba? Sige.
Doon muna ako sa, ano, sa Honda Rebel. So ayun nga guys, dumating na yung motor, nalagay ko na doon. So blindfold na natin si Adeng para hindi niya alam kung ano yung ibibigay ko sa kanya. Kasi yung sinasabi niya kahapon na, ano, na gusto niya daw ng ADB. Eh wala daw ako may pera. Eh, ulo lang, alam mo lang yun, may pera ako. Tara, sama ko. Mahal, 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 mahal. Halika, may sasabihin ako sa'yo, nakablog ako. Bilisan mo.
Hi, Bes.
Halika, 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 halika.
Ano na naman? Ipaprank niyo na naman ako.
Baka ginawang mainit ang ulo mo.
Magchinelas ka, chinelas, chinelas.
Init.
Ay.
Chinelas.
Ano ba?
Wala ko.
Surprise! Mukhang may surprise
Eh,
Ay, parang tanga.
ah.
Tara, sumama kayo, sumama
Ayan.
tara, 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 tara.
kayo. Tara, tara.
Sama kami dyan.
Sumama kayo, teka lang.
Ano ba yun?
May pagkain ba?
Tara, wala. Basta may papakita lang ako sa'yo.
Sabihin mo kung bababa o aakyat o ba...
Akyat, akyat, akyat.
Yo.
Halo-halo.
Pagkain na.
Oo.
Yung malamig sana ng halo-halo.
Tara, tara.
Diba?
Ayan na.
Ayan, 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 sige.
Ano ba to? Ay, papahamak mo na naman ako.
Hindi.
Walang tiwala.
Sige, diretso.
Sige, sige.
Oh, dito mali, mali, mali.
Yeah.
Diretso,
Pag
Diretso, diretso.
diretso.
Palo, palo, palo.
ako talaga na ano, mahal ah.
May bato, may bato, hakbang. Isa pa.
Talon, talon. Ah, sige, sige. Kaliwa, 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 kaliwa.
Sige, diretso, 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 diretso.
Yeah. Bogs.
Ay, putang ina talaga.
Ayan, ayan, ayan.
Ginagago lang ako.
Ilan to?
Tatlo.
Ayan, oh.
Ano ba?
Ay.
Eh.
Ready ka na ba, Bes?
Hawakan mo, hawakan mo, hawakan mo.
Hindi, ako na maghahawak. Ay, be.
Hawakan mo, hawakan mo, hawakan mo yung likod.
Ayun, hawakan mo yung likod.
Ala, trip lang to.
Hawakan mo ay likod.
Pinagtitripan. Ayan, oo.
Ayan, ayan, ayan. Sasabihin namin pag game na.
Hawakan mo, hawakan mo, ha.
Game. 1, 2, 3, go!
Eh.
Ano ba?
Palakpak lang kami. Palakpak lang kami.
Wala lang, masaya lang kami.
Di mo nakita?
Ano ba to?
Okay mo.
Tatanong pa siya, oy. Kachoy.
Oy. Oy.
Ayan!
Ah!
Ay! Nangingitim.
Nakakainis ka.
Open mo kasi.
Kaya pala, sabi ko sa'yo eh.
Oh! No more sana all ka na dyan, ha?
Nakakainis. Saan ka kumuha ng pera?
Ah, hindi na importante yan. Importante, mahalaga.
Ayan! Gusto ko pa naman to.
Kulay puti yan, ha? Lutang na lutang ka dyan.
<laughs>
For registration, pre. For registration.
Ayan, nakakainis ka.
Ay.
Saan ka nga kumuha ng pera?
Hindi na nga mahalaga yun. Ang mahalaga, masaya ka.
Ayun.
Oo, mahalaga.
Kanino nakapangalan to?
Try mo, try mo.
Sa akin, eh, syempre,
Eh, sakyan mo muna kung...
Sakyan mo.
Sakay mo muna.
malalaman mo pag sa'yo nakapangalan.
Hindi ko abot to, pero magbubuts na lang ako pag gagamitin ko to.
Ay!
Start mo, start mo. Baka mamaya di umaandar.
Ano ba to?
Tare, may uling na nakaboots.
Apa dito?
Ala, ganda ng tunog.
Ay!
Panis!
Ah, nakakainis.
Bomba, bomba, bomba.
Unang bomba natin.
Pam, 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 pam.
Patingin niya ako. Ate, papel, patingin ako.
Papel? Sa kanya nakapangalan yan.
Siyempre, titignan ko. Kung totoo, mamaya
Baka mamaya di nga pala sa
Tama.
blank lang to. Mamaya eh, baka kalahati lang to.
Hindi
Hindi ah, bago yan.
ito, buksan mo to. Ayan, oh, ayan.
Tapos,
Tapos, ayan, pindutin mo yung seat. Ayan.
Shit. Yan, tsaka ka umupo.
<laughs>
wala, ayaw tumunog, mahal.
Yun!
Ay.
Andyan yung lahat ng dokumento. Ayan, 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 ayan.
Oo nga.
Ayan. Papel. Ayan yung papel.
Ano ito nga?
Ayan, ayan, ayan. Tapos, ayan din yung
Oo nga, ano?
Kanino ito?
ATM mo.
Tang ina mo?
Wala akong pera kasi. Wala akong.
Tang ina ka, ito yung pinabayad mo!
Naiiyak siya.
Demonyo ka talaga, wa. Hindi mo magagamit to.
At least natupad na yung pangarap mo magka-ATV. Ako lang bumili.
Sabi ko na, eh, wala ka nga kasi pera ipambibili dito eh. Bakit hindi mo ito magagamit?
Ano din?
Pera pala. Kaya pala manipis-manipis na sabi mo eh. Ako rin pala bibili.
Ading, ATM mo pero nakapangalan sa kanya.
Hindi, ibig sabihin niya yung ano.
Hindi na masama.
Oh.
ATM mo pero nakapangalan sa kanya, ano?
Fully paid, pero di sa'yo nakapangalan.
Yun ang sakit.
Ay, ay.
Yung sinasabi ni Togo na manipis, manipis na lang ang pera mo. Manipis ang pera mo!
Okay lang yan, Ding. At least Togo na gumawa ng paraan na
Oo, para...
Para makabili ka.
Oh, para makabili ka nga naman, Matt. Kasi di mo mabili yung pera mo, di mo mabawasan.
Visit ka. Tinitipid ko nga yung sarili ko eh.
At saka, huwag ka na daw problema sa kakainin nyo. Bumili na siya ng 10 tray na itlog.
Buwisit ka.
At yan ko rin kinuha yun, yung pambili nun.
Yeah.
<laughs>
Wala na, hindi na ako natutuwa.
Congrats!
Ribbon cut! Ribbon cut!
Bagong motor, budget meal na pagkain.
<laughs>
Hindi ko alam kung ano mararamdaman ko.
Masaya!
Picture ka na, best.
Masaya ka dapat!
Picture na kayong dalawa dyan sa motor.
Ah, picture, picture.
One. Picture, picture! Okay mo ng dalawa. 1, 2, 3. Wait lang. 1, 2, 3. Smile! <laughs>
Ah, tayo, makisalo ka. Baka, sino makakasalo? Siya magkakaroon ng bagong motor susunod.
1, 2, 3, go! Ah! <laughs> Gustong gusto!
Sino ba niya?
Hello!
Pop sa magkakamotor.
Ah, Leia, abangan. Leia, abangan, abangan.
Yee!
Hindi, may kulang pa rin, may kulang.
Namumutla.
Dapat meron silang unang ride nila.
Nakulang, boss. Ah, so magra-ride sila.
Oh, test.
Right tayo, tara.
Ah.
Tara.
Ngayon nga, ito na ang problema, hindi ko nga abot.
Si Togo
Ako magdadrive.
Si Togo magdadrive. Si Togo
magdadrive.
Problema ba yun?
muna magdadrive.
Magdadrive kita.
Sige, sige, sige.
Ina, tuwan-tuwa hindi mo kayo.
Tara, boss.
Nakakainis ako.
Dali.
Alam mo bang may gusto akong sabihin sa'yo? Pagmula nang makita kay naakit ako. Simple lang na tulad mo ang pinapangarap.